Second anniversary special ng Family Feud. Kasama ko ngayon si Doy at ang buong Paner family kanina. Nanalo sila against the family of Donita Rose. May gusto ka bang i-shoutout, Doy, bago tayo magsimula ulit?
Binabati ko lang yung mga tita ko sa States.
Ayan, oh, abot kasi tayo doon.
Correct.
I'm sure they're so proud of you and so happy for you. Tonight kasi, gusto nilang subukan mag-uwi ng total cash prize na 200,000 pesos. But wait, there's more. As in 20,000 pesos more dahil itong 20,000 na ito ay bibigay natin sa napili ninyong charitable institution. Ano bang napili ninyo, Doy?
Kapuso Foundation.
Wow, Kapuso Foundation. Ako, makatatanggap po kayo ng 20,000 mula sa kanila, ang ating winning team. At ngayon, nasa waiting area si Ralph. Kaya let's go ahead with fast money. 5 questions na kailangan sagutin within 20 seconds. You got this. Pwede ka mag-pass kung hindi sure, tas babalikan natin kung may oras pa. Okay?
Sure.
Give me 20 seconds on the clock, please. Magsisimula lang ang timer patapos ko basahin ang unang tanong. Here we go. Sa isang araw, ilang oras nagwo-work ang isang taong subsob sa trabaho? Go.
9 hours.
Pwede itong bayaran ng installment kapag binili.
TV.
Name something na pwedeng ilaga.
Baka.
Una mong naiisip kapag sinabing bulkan.
Mayon.
Fill in the blank. Tunay na blank.
Lalaki.
Let's go, Doy! Tignan natin kung ilan na nasagot mo. Pag sinabing mo nag-work na subsob sa trabaho, ilang oras kaya? Sabi mo 9 hours. Kasi di ba usually hanggang 8 hours.
9 hours.
Tapos siyempre may ibang industriya talaga na lumalampas doon. Pero sabi mo subsob na yung 9. Survey says, meron.
3 points.
Pwede itong bayaran ng installment pag binili, sabi mo TV. Survey says,
Top answer.
meron. Name something na pwedeng ilaga. Nilagang baka. Siya napakasarap to.
Baka.
Tas may toyo mansi. Pero yung iba, patis kalamansi.
Correct.
Nilagang baka for the win.
Baka. Top answer.
Meron. Una mong naiisip pag sinabing bulkan, bulkang mayon.
10.
Survey says,
Top answer.
wow!
35.
Nice. Fill in the blank, tunay na lalaki. Tunay na lalaki, survey says.
Top answer.
Wow!
Wow.
77. Not bad, not bad, Doy. Let's go back, please, and let's welcome back Ralph.
Thank you.
Ralph, welcome. Eto, Ralph, si Doy got 77 points.
Oh, okay.
So, ibig sabihin, 123 points pa.
120.
Kayang-kaya mo yan, alright?
Kayang-kaya. Kayang-kaya.
May limang tanong ako sa'yo, kagaya ng sa kanya, pero ngayon 25 seconds mo siya pwedeng sagutin.
Okay.
Pag naulit, maririnig mo to. Kunyari, naulit mo, tapos pwede ka mag-isip ng bagong sagot.
Bagong sagot.
Alright?
Okay. 25 seconds.
Good luck. At this point, makikita ng viewers ang sagot ni Doy. So please give me 25 seconds on the clock.
Okay.
Here we go. Ralph, dito lang tayo. Sa isang araw, ilang oras nagwo-work o nagtatrabaho ang isang taong sinasabing subsob sa trabaho? Go.
10 hours.
Pwede itong bayaran ng installment kapag binili.
Pag bumili ng kotse.
Pwedeng bayaran ng installment kapag binili. Name something na pwedeng ilaga.
Manok.
Una mong naiisip pag sinabing bulkan.
Mayon. Taal.
Fill in the blank. Tunay na blank.
Tunay na aso.
Let's go, Ralph!
Tara, tara.
Okay. Sa isang araw, eto, fill in the blank muna tayo. Tunay na blank, hindi na natin nasagot. Of course, walang points yan. Ang top answer dito ay tunay na kaibigan. Sa isang araw, ilang oras nag-work ang isang taong subsob sa trabaho? Sabi mo, 10 hours.
9 hours.
Ang sabi ng survey ay, that's the top answer. We got the top answer. Pwede itong bayaran ng installment pag binili, sabi mo, kotse. Survey says, pwede. Ang top answer ay cellphone. Cellphone, name something na pwedeng ilaga. Ang sabi mo ay manok. Nilagang manok. Survey says,
Ay, isa lang.
oh, ang top answer ay itlog. Yeah, yung pinanggalingan ng manok.
Oo nga naman, nilagang itlog.
<laughs> Okay?
Nilagang itlog.
Una mong naiisip pag sinabing bulkan, ang sabi mo ay taal. Ang sabi ng survey ay, boom! Ang top answer ay sumasabog. Anyway, congratulations, Ralph.
Thank you, thank you, thank you.
Nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos. Paner family, and of course, let's welcome back Palad family. Congratulations, Ate Tina. Congratulations.
Thank you, thank you.
Wow. Salamat sa inyo. Thank you, and sana nag-enjoy kayo.
Yes.
And sana maulit ito together with your other co-doctors maybe in the future.
Yes.
And congratulations.
Thank you.
I hope you guys had fun. Ah, gagaling, ang gagaling.
Yes.
Maraming salamat sa inyo. Bukas na po ang huling araw ng ating week-long second anniversary celebration. Makakasama po natin ang Sparkle 10. At may reunion din ang cast ng Walang Tulugan ni Kuya Germs. Ako, bukas po yan. Kaya maraming maraming salamat po. Ako si Dingdong Dantes. Araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya pakihula at manalo dito sa Family Feud! Thank you!